Inilunsad ng Department of Information and Communication Technology o D I C T sa Bataan ang kanilang eGovPH App at eLGU System na parehong may layong gawing mas episyente at makabago ang paghahatid ng serbisyo publiko sa mamamayan.
Sama-sama po tayo. Gamitin natin ito para lahat tayo ay may kapangyarihan o power at easy access sa lahat ng government services na ino-offer. Ito ay alay ng aming kagawaran, ang D I C T sa inyo, dahil ang D I C T is by the people and for the people.
Sa isang seremonya na ginanap sa Bataan People's Center, nagpahayag ng suporta ang iba't ibang kinatawan ng ilang ahensya ng pamahalaang nasyonal maging ang mga lokal na pamahalaan sa Bataan. Kabilang na ang lungsod ng Balanga sa pamumuno ni Mayor Francis Garcia at bayan ng Abucay sa pangunguna ni Mayor Robin Tagle. Sa kanyang mensahe, ibinahagi naman ni Governor Joet Garcia ang patuloy na pagsusulong ng mga makabago at modernong inisyatibo para maging mas madali para sa bawat Bataenyo ang pampublikong transaksyon at pagtanggap serbisyo mula sa pamahalaang panlalawigan.
Kaya po taos-pusong pasasalamat muli sa D I C T family. First and foremost, for choosing the province of Bataan to do this launching and kick-off activity. Um, umasa po kayo na gagawin po namin ang lahat para po ma-maximize yung potential, yung capabilities ng ating eGov Super App. Uh, talaga pong uh, isa-stretch po natin to the limit yung uh, kakayahan ng ating ng teknolohiya sa pamagitan po ng inyong ginawang application para po maging magandang benepisyo sa lahat po ng ating mga kababayan.
Hinihikayat naman ng bawat Bataenyo na mag-download ng eGovPH app sa smartphone sa pamamagitan ng Q R code na makikita sa inyong screen. Mapapadali ang pag-access sa mga piling serbisyo ng pamahalaan, makikita ang mga natatanging tourism destination sa bansa, mapapabilis ang pag-a-apply ng trabaho at iba pa sa pamamagitan ng app na ito. Pumirma sa isang kasunduan o Memorandum of Understanding sina Governor Joet Garcia at Pacific Concrete Products Incorporated o P C P I President Philip Lopez para sa pagtatayo ng One Bataan Village Mariveles sa Barangay Alas Asin.
I, I know we're just uh, signing an M O U, Uh, we will still go through the feasibility of uh, this project. Of course, uh, the design, the financing will come later on. But uh, this is a big first step uh, in, uh, towards our goal of realizing uh, housing for all uh, Bataeños. Ang tagline po namin dito sa Bataan is to uh, provide for every uh, uh, family. Kaya po ang gusto ho namin maging matatag ang bawat pamilyang Bataeño.
Ang nasabing pabahay ay may lawak na thirteen point five hectares na binubuo ng dalawang gusali, isang may labing-anim na palapag at isang dalawamput isang palapag na mapapakinabangan ng may kabuang thirteen thousand six hundred fifty na pamilya. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan sa iba't ibang developers upang maisakatuparan sa ibang lugar ang pagpapatayo ng mga pabahay maging ng mga pasilidad tulad ng covered court, community market, paaralan at iba pa. Kaugnay sa pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month ngayong Hulyo, isinagawa ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o P D R R M O ang isang motorcade at isang programa sa Bataan People's Center. Nakasama sa nasabing programa na may temang Bantayog ng Katatagan at ang pagbubuklod sa layuning kahandaan, ang ilang tanggapan ng pamahalaan sa Bataan upang bigyan diin ang kahandaan at pagiging matatag ng mga mamamayan sa gitna ng kalamidad.
Pinakamagandang leksyon na natutunan po natin sa mga disaster, sa mga kalamidad, ay kung paano nga tayo magiging mas handa para po maiwasan ang uh, nasasaktan, maiwasan po ang mga namamatay tuwing meron pong mga kalamidad. Marami pa ho tayong kinakailangan gawin para talagang maging handa ang bawat isang Bataeño, ang bawat isang pamilyang Bataeño. Kaya po sana pagtulong-tulungan po natin ito, lalo po nating maidiin sa bawat isa ang kahalagahan po ng paghahanda. Prevention is so much better than waiting for a disaster to occur and pay for it afterward.
Iba't ibang serbisyong publiko ang ibinaba ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan sa Limay ngayong Hulyo para sa kanilang bisita bayan kada buwan. Sa buwang ito, binisita ang Barangay Alangan sa pamumuno ng punong barangay nito at pangulo ng A B C ng Limay na si Teresita de la Rea.
Ngayong araw, hinihikayat ko po ang bawat isa na makiisa, makilahok sa lahat ng gawin ngayong maghapon.
Narito po ang ating butihing mga bisita at isisinas-, isinisagawa po ang Bisita Bayan upang masigit na mapakinggan at malaman ang hinaing at mga hiling ng ating mga kababayan.
Katulad po ng mga nakaraang uh, pagbisita po natin, uh, lalo na dito po sa bayan ng Limay, ang hangarin po talaga kung paano pa natin mas mapapadiin ang mga pinagtutulungan nating mga programa at proyekto. At lalo na ho sa panahon ngayon na kulang ang mga resources ng pamahalaan at mas dumadami ang pangangailangan ng ating pong mga kababayan, uh, dapat po talaga yung efficiency, yung pagiging episyente ng takbo ng ating pong opisina, lalo na ho sa ating barangay, at yung mga programa o ma- maipatupad natin ng maayos, ng tama, yung mga programa na talaga pong mararamdaman ng ating pong mga kababayan.
Ang mga residente ng nasabing barangay ay nakatanggap ng serbisyo at benepisyo mula sa mga programa ng mga ahensya ng pamahalaang nasyonal katulad ng S S S, Pag-ibig, Land Bank, P S A at maging mula sa mga tanggapan ng pamahalaang panlalawigan gaya ng serbisyong medikal, libreng payong legal, serbisyong panlipunan para sa mga indigents at iba pa.